Sign na kailangan ng palitan ng ating contactor. Kung makikita nyo ang contactor na ito, ganyan, nakabaon na siya. Pero gumagana pa siya. On and off pa, tingnan mo. Tingnan nyo po. Energize, de-energize, pero hindi na siya sagad. At ang kanyang, ito auxiliary niya, hindi na rin tumatanggal-tanggal, nahirapan ako magtanggal. Kasi yan ay medyo nakabaon na, hindi na pantay, hindi na tulad ng original. Kailangan palitan na natin yan. Tingnan nyo po. O, yan. At makikita natin sa terminal nito, yan, nakita nyo po. Overheated na siya, no? O, nakita nyo, overheat na. Kaya nag-decide ako na palitan na. Paano ko ito nalaman? Dahil po dumating na ang maintenance period nito, chinik ko. Sa dami ng machine, hindi mo ito basta-basta makikita. Lalo na kung random checking lang naman ang gagawin. Nagkataon na ito naka, nakasalansa sa ibang, uh, sa ibang uh, contactor natin. Tapos dumating ang maintenance dito. Pag check ko, ito na nga yung resulta. Tingnan nyo po yan. Oh. Yan. Dito, ganun din. Kaya nag-decide ako na ito ay palitan na. Kapag nakakita tayo ng ganito, wag nating patagalin para wag tayo magka-problema. Lalo na kung ang machine natin, ang motor natin ay laging ginagamit tapos biglang nag-shutdown, yan ang pinakamahirap. At least may preparasyon tayo. Kapag papalitan natin, pwede natin inform ang engineer na ito ay kailangan i-shutdown muna para palitan. Tingnan nyo po ah. Oh. Yan oh. Gumagana pa yan. On, tapos off, ganyan. Pero hindi na pantay. Pinagbabasag ko na lang kasi hindi na rin tumatanggal oh. Yan. Ito, ang auxiliary natin, tinanggal ko na rin. Pinalitan ko na rin ng bago. Ayun. Ang bagong pinalit ko, hindi ko rin na, hindi ko na rin naipakita sa inyo. Thank you po for watching. Basta ganitong sign ha, hindi na, hindi na normal, palitan na yan. Tingnan niyo po.